Hey yo, good morning. So ayun, naglalaba tayo ngayon ito. Ngayong araw kasi sobrang init. Sobrang hina ng tubig. Sobrang init ngayon guys. So naglalaba tayo ng mga puting damit. Yung ukay ni Ate Karen. So bumili kasi ako ng ukay sa kanya. Utang pala. Mga pito ata yun. Pitong ukay. Tapos kay Duna din tatlo. Tatlo ba yun? Apat. So ayan, nilaban na natin para matuyo na po siya mamaya. Kasi sobrang init ngayon guys. Ayan, sobrang init. So dito naman sa loob, tignan natin. Yan yung mga ukay ni Ate Karen, no? Ayan, sa gusto mag-mine dyan, magla-live po yan si Ate Karen, abang-abangan nyo na lang. So dito naman, sobrang busy naman ni Donna dito sa pag-decorate ng bahay kasi magpapasko na sa amin, ayan.
Ito lang. Walang Christmas tree.
Pero ito lang yung ano guys, yung sa pultahan kasi wala nang pambiling ano, Christmas tree or Christmas tree or ano ba yun, yung Christmas light, ganun.
Walang budget.
So, konti-konti lang yung pina, bin, binili namin ka, kahapon.
Mag-budget na. Ito na lang.
Kaso, kahapon kasi kami bumili kasi tumingin kami sa C D O ng uh, multicab. Kasi bibili si Mama Sita. So ayan, nakadaan kami sa T H Cagayan. So ayan yung binili namin. Ito, nakasiparit po yan. So dinikit lang ni Donna dyan. At meron pa dito mga jingle bells. Jingle bells. Ayan, pero hindi po siya tumutunog kasi wala siyang laman sa loob. At meron ding, meron ding Christmas ball. Ayan, meron tayong Christmas ball. Iba-ibang klase po to. Meron maliit, pero marami. Sa halagang twenty-five pesos. Tignan nyo naman yung nilagay niyo. Ganito lang yung nilagay niya. At meron ding media, siyempre. Tapos, hindi magpapahuli si Santa Claus. Tignan niyo sa gilid, ganun. Yan si Santa. So, wala talagang ano, budget sa Christmas tree. Pag may Christmas tree, saan ba ilalagay be? Dito, pwede sa dito sa gilid. O kaya, kaya dyan sa gilid. Ayan na. Dito, nilagyan na rin namin dito para sa mga stuffed toys. Kaso yung mga stuffed toys, nakalaba lang din po. Ayan yung mga stuffed toys, oh. Nakahanger pa. Ayan, meron din siyang ganito.
Christmas tree, tapos ano? Ito ya, manang na may pagkatotong gamiton da.
Mm, magdiko. Basin hindi mag-decorate siya.
Hindi daw siya kay kasi kabutan niya Lia. At Alia.
Ano siya?
Yan na. So, balikan natin yung labahan. Sa gusto mag-mine, sa gusto bumili ng ano, message nyo lang po si Ate Karen. Yan, meron silang meron silang bedsheet, uh, bath towel, t-shirt for men and women. Then, shorts, meron pa ata mga shorts. Ayan, so order na kayo. Papa, ano niya yan, papa G N T niya yan. Kahit saan kayo. Ayan. Hey. So, konti lang naman yung laba, labahan natin. Ayan. Konti lang sila. Ayan. Yung jersey, yung suot lang namin nung nakarang araw. Hindi na natin paabutin ng ano, linggo at Sabado kasi sobrang busy na dun sa farm. So, ngayon maglalaban na rin, maglalaban na tayo. Habang sobrang init pa. Ayan o. Yung mga puti yung inuna. Tapos, t-shirt. T-shirt na pang ano, yung pang lakad din. Yung di color. Tapos yung pamamahay na t-shirt lang. Hey! Paano man?
Cute na Santa, oh.
Oh, may Santa pa kaming ano, maliit.
<laughs> Ma, alam rin.
Eh.
Isip ang ko na tanod. Ay, tanod ano.
Sa inyo guys, mag-prepare na rin kayo kasi September na, October na sa next na ano month. So, magdi-decor na kayo. Ayan oh. Oh, di ba? Kahit ganyan lang, kahit lang ganyan lang po yung gawin nyo. Oh. Bumili lang kami ng nakabilog na ano, tapos nakabilog na Santa. Ah, naibutang isa doon?
Spirit of Christmas.
Kani?
Wala man di ay, wala kong kuhan, di lang to.
Kani?
Mm. Ito na lang na lang ako, pikit-pikit. Pero ba't nga niya pa na ito niya?
Dito ro yan sa baba. Eh, pwede na kayo mamasko sa bahay. Kasi may kasi may naka ano na, decorate.
Piso-piso lang.
Mag-iipon na kami ni Donna ng barya para sa mga batang nag-ano, namamasko.
Piso-piso.
Bye guys! Ingat! God bless and Merry Christmas and advance. Sheesh!